Lights, camera, action. Dr. Vitto, meron po bang lunas sa diabetes? Ibig sabihin ng lunas, gumagaling po ba to? Ibig sabihin po, hindi na po ba kailangan maggamot once gumaling na? Ang sabi po dito, wala pa pong nakikitang cure. Pero meron pong paraan or posibilidad na ito ay ma-reverse. Ibig sabihin, hindi mapunta sa isang sakit na diabetes. Sa anong dahilan? Number one, yung tamang pagkain natin at pagbawas po ng ating timbang. Ito po kasing type 2 diabetes mellitus po ay isang ongoing disease. Ibig sabihin, habang tumatagal, pwede mag-progress sa isang komplikasyon. But there is a treatment. Ibig sabihin, may gamot po dito para makontrol po natin at maiwasan ng komplikasyon. Ano ang keys for treatment? Number one po is weight loss, magbawas ng timbang, kumain ng masustansyang pagkain na tama para sa diabetes, at mag-exercise po tayo. And always remember, prevention is better.